Kahulugan ng mapa sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mapa ay may iba't ibang kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng pangkalahatang idea ng mga ruta at biyahe. Ang mga mapa sa panaginip ay nauugnay sa iyong pagnanais na bisitahin ang iba't ibang lugar sa buong mundo mula sa mga lungsod hanggang sa mga nayon. Ang isang panaginip tungkol sa isang mapa ay nangangahulugan ng isang magandang paglalakbay na matagal mo nang pinaplano. Ngayon, malapit na mangyari ang pagkakataong iyon. Ang isa pang kahulugan ng mapa ay tungkol sa paghahanap para sa iyong sarili. Ito ay isang pangangailangan upang matuklasan kung sino ka. Kung ikaw ay magsisimula sa isang espiritual na paglalakbay na magdadala sa iyo upang pukawin ang iyong mga damdamin, ngayon na ang oras upang gawin ito. Kapag nagsimula ka mag-alala tungkol sa pag-aayos ng iyong mga damdamin, ito ang oras para sa iyo na gumawa ng higit pa. Narito ang ilang kahulugan ng panaginip na may mapa na katulad ng larawang nakikita mo sa iyong pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mapa. Kapag nanaginip kang makakita ng mapa, ito ay senyales na hinahanap mo ang iyong kaalaman sa pamamagitan ng pagtahak sa tamang landas. Ang mapa sa isang panaginip ay nagsasabi sa iyo tungkol sa katiyakan na ikaw ay nasa daan na matagal mo nang hinahanap at nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa. Dapat mong laging subukan na maunawaan na mayroon kang isang gabay na anghel. Huwag mag-alinlangan at sundin ang direksyon at pagkatapos ay makakamit mo ang kaalaman tungkol sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mapa ng mundo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang mapa ng mundo, ito ay nagpapahiwatig ng iyong ambisyon na maabot ang iyong layunin ng mas mabilis. Meron ka magagandang pagpipilian at lilitaw ang mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Gayunpaman, kailangan mong maging mas maingat at hindi gaanong ambisyoso. Sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa mga opsyon na kailangan mong gawin, maaari mong matukoy ng ligtas ang iyong hinaharap. Gumawa ng isang makatwirang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na mapa. Kapag napanaginipan mong may hawak na mapa, nangangahulugan ito ng pananampalataya sa daang iyong tinatahak. Ang landas na ito ay naroroon sa iyong isipan para sa hinaharap. Alam mo ang tungkol sa iyong kakayahang makamit ang mga inaasahan. Sa mga mapagpasyang hakbang, lalakad ka tungo sa mga tagumpay na iyong hinahangad. Gumamit ng magagandang pagkakataon upang umunlad at umunlad upang makamit ang katuparan ng iyong mga hangarin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumuhit ng mapa. Kapag napanaginipan mong gumuhit ng mapa, ito ay maaaring mangahulugan na matutupad ang iyong hiling. Kung mabilis kang gumuhit ng mapa, ipinapakita ng panaginip na ito na tatahakin mo ang isang landas na humahantong sa iyo upang maabot ang iyong layunin. Sa kabaligtaran, kung nahihirapan kang gumuhit ng mapa, magiging mahirap ang daan na iyong tinatahak. Maaari kang mawala ng kaunti at ito siyempre ay nagdudulot sa iyo ng kalungkutan at pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamasid sa isang mapa. Kapag nanaginip ka na ikaw ay nagmamasid sa mapa, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay natututo ng isang bagay. Naghahanap ka ng katiyakan upang piliin ang landas na pinakaaangkop sa iyong mga hangarin upang makamit ang tagumpay sa iyong negosyo. Ang landas na ito ay magdadala sa iyo upang maabot ang iyong patutunguhan. Dapat mong sundin ang iyong intuisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghanap ng isang bagay sa mapa. Kung nanaginip ka na naghahanap ka ng isang lugar sa mapa, maipapakita nito na sinusubukan mong makahanap ng landas na higit na naayon sa iyong pagnanais na makahanap ng kapayapaan. Medyo naliligaw ka ng hindi alam kung aling direksyon ang dapat mong tahakin. Ang panaginip na ito ay ang pagkakataon na kailangan mong ihinto ang lahat at magsimula ng bagong landas. Makakatulong kung mayroon kang kalinawan ng isip at karunungan na magmapa ng landas sa pag-aaral na magdadala sa iyo sa personal na paglago at profesional na tagumpay. Isipin kung anong pinakagusto mo para sa iyong kinabukasan, baguhin ang paraan ng pag-iisip mo tungkol sa buhay sa pagharap sa mga problema sa paligid mo at gumamit ng mga estratehiya na magdadala sa iyo sa tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nalilito sa isang mapa. Kapag hindi mo mailarawan ang mapa, ito ay nagpapahiwatig kung anong nararamdaman mo sa buhay. Baka mawala ka. Sinisikap mong mas kilalanin ang iyong sarili para mas ligtas mong tuklasin ang iyong kinabukasan. Ngunit tila walang nangyayaring mabuti. Ang kailangan mo lang gawin ay maghanap ng iba pang mga paraan upang makarating doon. Maraming alaala mula sa nakaraan ang maaaring magdulot ng kawalan ng kasiyahan at maging kalungkutan. Tignan ang iyong buhay ngayon at alamin kung anong nagpapasaya sa iyo. Sumali sa mga taong nagpapangiti sa iyo at matuto mula sa kanila upang mapangiti ang iba. Kalmahin ang iyong isip sa pamamagitan ng pagbibigay ng kagalakan sa iba. Mararamdaman mo na magiging maayos ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may punit na mapa. Kapag nanaginip ka ng isang punit na mapa, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong magsikap na maabot ang pag-unawa sa mga aral sa buhay. Makakatulong kung makakahanap ka ng paraan sa pamamagitan ng espiritualidad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mapa ng kayamanan. Ang isang mapa ng kayamanan sa isang panaginip ay sumisimbolo na ang iyong paghahanap ay nasa tamang landas. Gumagalaw ka na may kumpiyansa at dadalhin ka nito sa mas ligtas na ruta. Ang mga panaginip tungkol sa mga mapa ng kayamanan ay madalas din nauugnay sa pagnanais na galugarin ang mundo at makakuha ng mga bagong karanasan. Ang mapa ay sumisimbolo sa mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran at hamon sa pagkamit ng ninanais na layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tinanggal na mapa. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang blangkong mapa, ipinapahiwatig nito na napakahirap mong harapin ang mga partikular na problema kamakailan. Ang kawalan ng kapanatagan ay nagdudulot sa iyo na sundan ang landas ng kawalan ng katiyakan. Hindi ito nagpapahintulot sa iyo na makita ng malinaw kung ano ang naaayon sa iyong mga prinsipyo. Dapat kang humingi ng payo mula sa malalapit na kaibigan na nagmamalasakit sa iyo dahil matutulungan ka nilang subaybayan ang iyong paglalakbay ng mas ligtas.